At dahil nakaraket tayo kahapon, so ngayon, pass muna tayo ngayon sa isda at gulay. Dito muna tayo sa karne. Tapos bukas, miswa naman tayo. <laughs> Ganun naman talaga ang buhay. Just be practical. <laughs> Hala, may semento na pala sa floor. Ang bilis. Nana mang ah. May semento na. Para to sa mga sanggol, two years old. Ang tubig nito ay five inches. Dito. Charan! Dito naman. Hoy, Kelvin! Bagong ta karon na ha? Di ajud ka? Mo jud kag boss da. <laughs> Dire ka dali, dali. Kelvin, kami na ka. Ay. Bossing namin yan eh. Yan yung bossing namin yan. Kevin, Kevin. Ay, go! And guys, yung semento namin ay nilagyan ng Sahara. Sahara Geronimo. Para waterproofing. Charan! Pag natapos, to, tapos na po yung bahay na pinapagawa nila ni Daddy, guys. So sa mga gusto magpagawa ng bahay dyan, just P M. Around Misamis Oriental, Cagayan de Oro. Ayan, Sahara. Ilan din yung ano nila nagtatrabaho ngayon, no? Apat na masahan. Okay. Ayan na, ganyan pala yun para ma-waterproof siya. Tapos bilang, bilang yung semento, bilang yung buhangin. Kung ilang piraso. Ay, ilang piraso. Ilang, ilang sako. Kasi may mga two is to two, three is to three, four is to four. May ratio-ratio pala. Dito na sa second box. Dito ay nag-finishing na.
<clears throat> Ayan. Water, water.
Say po ni mo din. Puro grabas lang.
Finale. Ooh.
Gamay na, gamay na. Dati. Wala ba? Aring talay mo plancha mar. Plancha.
Dito naman sila sa pinaka. After nyan, dito na sila. Wala pa yung mga kabilya kasi. Ah, meron na pala. Konti pa lang.
Ah.
Hala! Masisemento na sila. Tapos sunod niyan is sa gilid naman sa wall.
Ah naman. Binabira naman. Dua ka bok. Nalit to ikaw, nalit to.
Ang sipag ng mga ano.
Ay, ko tingwa di.
Haloy.
Ya de, wala kol. Kol.
Nakarapat ya, habog kayo na dia.
Abo ganay.
Sige, dungaw.
Eh, kuan lang dia, kusog ka ba?
Dua ra magkuan ba? Taking.
Unsa na sa mo? Iboy, dia ba ibubo? Oy, tabo ta ba di, tabo ko, tabo ni. Oh, dia ba dia? Namay nylon no. Ini pa ni. Dia buko makum ni. Bantay dito.
Ayun na.
Nylon tao. Ayo lang nylon. Nay guide.
Cha-cha-cha-cha!
Sila nylon.
Seven.
So, <laughs> gawing makeup ko kagabi pa. Ayan, laba tayo ng ating mga costume. Ayan yung corset na ginamit ko. Dahil si Ma'am G naman ay nag-open ng kaniyang um, business sa may tapat ng school. So ngayon ang opening nila. And yung mga ginagamit ko pala mga costume guys, mostly kay Ma'am G. And order niya sa online at saka yung iba ay bigay ni Mamo J. Thank you, Mamo J. Siya ang nagpo-provide ng costumes ko. Yung iba naman yung mga gusto ko, tapos pinagawa ko or in-order ko. Then, sila ni Britney ang nagpe-prepare din. At saka Ma'am C G namimili, ganyan. So, ito yung mga palda and everything. So, iniwalay natin yung corset kasi baka masira at mapagalitan tayo. Meron kasi siya mga bakal-bakal and everything. And very white siya, so hindi siya pwedeng malamangan, ma malamangan. Ano ba sa taga? Bisaya is malamangan, matamaan, mahaluan ng ibang color, mastain. Wow, English. Wow, si J. Ford nagtutupi naman ng mga damit. Ang sila ni Argel naman ang malengke. Anong ulam natin today?
Tininda.
Karne muna kami ngayon guys kasi puro kami isda for the past few days. Nakaloglog kami kay may racket kasi tininlag, ibig sabihin na nilaga na may toyo at suka, so na may gulay. Si Ria naman ay naglilinis, naglilinis. Err! Kahapon sila naglinis ng taas guys. Makita ko po sa inyo ha. Na-shock sila guys kasi ang daming medyas ang natapon nila. <laughs> Medyas nga madulas. Charan! Ayan po. Ang linis-linis. Ayan. Sabi ko kasi ihiwalay yung mga sando, panlakawa, panlakad, tsaka short and pantalon. Ito yung kay Argel dito na mga damit. Kay Britney naman to dito na mga damit. Yung mga gamit naman namin dyan ng mga pampaganda. Dyan naman yung aming mga jackets na lahat kami gumagamit dyan. Ito yung mga bigay sa akin ng mga collections and everything na hindi pa nadala sa bahay. Ito naman yung mga pantalon ko, mga maong, mga jeans. Ito yung mga short ko naman dyan at mga boxers. Dito naman yung mga Panlakad or pang ano ko, pang racket ko if ever may mga churvanes bukod sa mga gowns na naka, nandun sa bodega. Dito naman is yung pambahay at mga pantulog at yung mga dress na minsan lang ginagamit. So, yan. Yan naman ang aking basurahan at arenola. Diba? Thank you so much. J. Ford, Simple Amore at Rhea Pilingera. Oh. Diba? Malinis na ang kwarto. Dito rin yung mga gamit ng mga, ito yung mga halo-halo na may mga underwears and everything. Ito naman yung mga gamit na mga um, hindi na ginagamit at pamimigay na. Ito naman yung kay Chuyans na naiwan pa. There's the bags and everything. Yan naman yung mga comforter namin at mga punda at mga pang-change namin ng mga bedsheet. Yan, sa mga bag and neck pillows. Ayan na yung mga pagkain ng mga preso. <laughs> Charot lang. Para magkain ng preso, di ba?
Murag feeding program na nila.
Ayan. Feeding program.
Ikaw sa karne bread, ako sa sabaw.
Para talagang divided into thirty. Tinakal talaga ni Britney. Tapos, pwede naman silang kumuha. Inano natin to na siguradong meron sila lahat. Lahat. Tapos, kay Mama at kay Foreman. Takal-takal talaga. Hating kapatid. Kasi syempre, gutom na gutom yan sila, di ba? Tapos, para organize na, kukuha na lang sila. After kumuha na lang ng kanin, kuha na lang sila ng sabaw. Tapos gulay-gulay na lang din.
Last na lang gulay.
May maldita ko na baby. Paniodto! Kao na. Sakto pagdating nila, puno na sila. So maghugas pa yun sila ng mga kamay and everything. Kao na!
Natay bahaw. Sa di ka na yung init.
Ah, di na rin kanon di ay.
May bahaw.
Hindi na kanon dapit ah.
Oh, niya na ni be.
Oh, bante na to, tumak na sa maximum ha.
Ah, dala na lang ako ng kaldero dito. Dito mapagkuas ka. Dito na dito na ko ano to yung sudan dito. Dali dito asa mo dapit. Kaya dala ko na kanon dito.
Ya, ya. Tama yung sili.
Dali sila. Dala niyo dito.
Oh, now, dagan no.
Dala dito nang ko. Dito sa kuan. Sudan na lang yung kuha ah. Signay ka nagbaho para dili init. Nay baho kay murag nay paspas ko. Tara mo. Nay silis likod yes anong waiting area.
Ang kaili pariya na.
Nabay nabay bili nani sure ko. Pagkuha lang namin mo otro.
Bread, wala to, bread.
Agi ta kuman. Walay tuyo.
Pre, di mo ni, di mo ni.
May bago silang recruit, guys.
Alang ba?
Hala, nawala ako na. Wala ko kapatay sa kulo.
Gid ako na si Diding, si Tenten.
Okay, serve na.
Oh, dira na may kanon di oh, dira oh. Yawa ka dagan ang kasili. Ginoo ko.
Palinamnis ba?
Sa ni halang-halang?
Ito yani.
Tara.
Ala, kadaghana ng sini, oy. Ito na.
Butong Almoranas.
Kani ta do, puno dito do. Ado na do, nimo na do.
Pampauwag.
Pampakon ba, pampagana ba?
Ginoo. Cha cha cha. Cha ding wang jing. Chang jing. Ching jing. Cha na na na.
Smile, Jadilo.
Si Jilo, grabe. Grabe si Jilo Duno. <laughs> Hoy, apil mo dito pagmasa, be. Pag kami pagsaking, be. Para exercise, be. Nay, medyo malas-malas ni nga tao. Tumiagi kay naod anog break karon guba ang gulong.
Ala! Grabe na magaya na.
Yan, ay na pag-drive ato kayan ha. Dapat magbike ra ka. O, di ba? Palit imong gituyo to nimo pagbuto ang ligid ba para palitan og bag-o.
Oo, kanina wala kaya niya nakuha ko pa na siminto.
Nabuto ang ligid.
Buto niya, bili ko parang bubo.
Butana ra ba siya pila na ko nakita sa mga video.
Hala.
Ala!
Ana isa daghan pa picture sa iya di ko siya ganahan. Magutro ta karon ha, lahi na po nga sili ha. Siling demonyo.
Ayun si Kian ganina ba, lami mo daw sa mo daw cook. Ikaw mo daw cook daw kay karne bang sudan.
Gani.
Oh, cook daw.
Coke na pud kuno.
Ay gusto mo cook?
Ginoo ko. Dili man kinilaw.
Eh, pwede man na idida.
Soft drink sa day kuno na eh. Ay. Wala may.
Ala, perfect kay mo sabaw, Brit. Unsa mga istorya sa sabaw ni Britney, mang? Lami?
Okay ra. Sabi ka pilingon ba? Mm. Lami kaayo ang sininlag.
Anda kamay.
Ilagyan, hindi na pitsay.
May. Yes ba?
Mm. Kain kong sili.
Ang grabe ka makasili itong isa eh.
Mm.
Lagi. Kunto eh.
Ang
Sige itong isa nga lalaki nga si katong
Tunton ba?
Si Tonton.
gi-birthday birthday.
Magsiyam ka buok ba?
Ano sa lagi.
Hindi ko patubag tao. Ay, uh, ano ko sa sarili.
Ano man di mo kaon si Chuchay? Chuchay.
Ilang tanong na sa sige tayo.
Ano di mo kaon si Chuchay?
Ay, nag wala nag-eskwela ka lang.
Kung pagsa ko kay basig makamtan na ano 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 sa ano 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 mapalitan na nakatambal. Ha? Dala sa ako ang gidala na ako.
Be, iba na si Chuchay dire.
Ano man?
Chuchay.
Ano man?
Chuchay.
Mahal.
Kaon na. Mm.
<laughs>
So, voice message to?
Mm.
Ayaw kumain ni Chuchay.
Wala siya.
Wawan ko.